Ang may pinaka masuswerteng kapalaran ngayong darating na twenty twenty-five. Sinasabi na kada taon sa tuwing ito ay magbabago, ay nababago din ang ating kapalaran. Kaya sa bidyong ito ay ibabahagi ko sa inyo ang may magagandang kapalaran na zodiac sign sa taong twenty twenty-five. At nangunguna na rito ay ang Scorpio. Ang magandang kapalaran ay naghihintay sa isang Scorpio. Panahon na upang kumilos at nang ang mga pangarap ay matupad. At kalimutan ang mga di magagandang pangyayari sa buhay noong nakaraang mga panahon. Kumbaga po, kung kayo po ay mayroong maganda, may hindi magandang pangyayari, ay kalimutan nyo na yon. Sapagkat ngayong twenty twenty-five ay darating naman ang magandang kapalaran para sa isang Scorpio. Ito po ay panahon para ikaw ay kumilos at mm, sadyang nakatalaga na na sa isang Scorpio ang isang tagumpay. Kung hindi man sa pera, ay sa ibang bagay. Gumawa ng mga pagkilos. Kumbaga po ay magnegosyo, mag-apply ng trabaho at tiyak na magtatagumpay. Magplano ng mataas para sa sarili. Kumbaga po ay kung ikaw ay may paplanuhin, taasan mo na. Kunyari ay kapag ako'y natanggap ng trabaho, ako ay magpapagawa ng magandang bahay. Siyempre may lote yon. Kumbaga ay matutupad po yun dahil sa sinasabing magandang kapalaran ng isang Scorpio.
You ain't real. Let me see it, but you let me see it. You won't let me see. You ain't real.
At ang ikalawang maswerte sa papasok na taon ay ang Taurus. Ang kapalaran ng isang Taurus sa twenty twenty-five ay maraming pangakong magagandang darating para sa iyo. Katulad ng isang magandang hanap buhay o trabaho na ito ay magkakaroon ng isang pagbabago. Ang pagkakataon ay sasabay sa iyo o sinasabing ang magandang tiyempo ay darating sa iyo ngayon twenty twenty-five. Maging sa, ah, kas-, kaligayahan, siguro pag-ibig ito, kasayahan, at ang iyong, yun nga, trabaho ay maraming sorpresang paparating. Maganda din po yun. Kumbaga, hindi lang maraming nasabi ay tiyak na ang kanyang swerte sa darating na twenty twenty-five ay maganda. Isa rin sa mayroong magandang kapalaran ngayong twenty twenty-five na marami ding sorpresa at kasiyahan ay ang Virgo. Kalilimutan mo ang mga masasamang pangyayari o nangyari sa iyong buhay ng mga nakaraang panahon at yayakapin mo ngayon twenty twenty-five ang lahat ng magagandang ipinagkalo-, ipagkakaloob sa iyo. Ito na ang taon na hindi mo malilimutan sa iyong buhay sapagkat lahat ng positive ay darating, achievements sa buhay ay darating, at ang magandang kapalaran ay sasa iyo. Kaya Virgo, good luck sa twenty twenty-five. Maraming masasayang pangyayari ang magaganap ngayong twenty twenty-five para sa isang Gemini. At ito ay hindi lamang, um, pagdami ng iyong pera o kayamanan, subalit ito ay isang mga masasayang pangyayari. Kung ikaw ay isang single, maaring ikaw ay makatagpo ng isang tapat na pag-ibig. Kung ikaw naman ay may asawa na, maaring ang pamilya ay lumago o madagdagan ngayong twenty twenty-five. Para po sa akin, ito ay isa sa pinakamagandang kapalaran sapagkat ang kaligayahan po o kasiyahan ay hindi lamang napapatunayan sa pera.
Kundi ang pagiging masaya po ay kasabihan na hindi nababayaran o natutumbasan ng isang halaga. Kaya kung ako po ay isang Gemini, para sa akin, ako po ay grateful at ito ay napakaganda. Lalo na kung ang aking pamilya ay madadagdagan na naman ng isang blessings ni Lord, ang isang anak pa. At sabi nga po ay puro kasiyahan, ibig sabihin kami po ay makakadilhensya sa pag-expand ng aming pamilya ng makakain. At ang pinakahuli na sinasabing magkakaroon ng magandang kapalaran ngayon twenty twenty-five ay ang Pisces. Sa pagbabago ng taon para sa iyo, Pisces, ay makakatanggap ka kaagad ng isang magandang balita na ito ay magdadala sa iyo sa tagumpay. Maganda, no po? At mm, ito ay iyong pagbutihin sapagkat hindi palagi ang magandang kapalaran o pagkakataon ay ipinagkakaloob. Mangarap ng mataas at yakapin ang magandang kapalaran. Walang magiging anumang hadlang sa iyong uh, buhay upang ikaw ay magtagumpay. Kaya sinasabing yakapin mo ang tagumpay dahil ito ay may katiyakan dahil wala daw pong magiging hadlang. Ang mga pagsubok ay nariyan lang sa iyong tabi, subalit ito ay iyong pagtatagumpayan lahat. Kaya't sa pagbabago ng taon ngayong twenty twenty-five, ikaw ay magsaya at ipakita mo ang iyong magandang kapalaran ay hindi mo sinadya, kundi ito ay sadyang dumating sa isang Pisces. Subalit, ang kapalaran naman po, kahit po ikaw ay Pisces, ito po ay uh, hindi po ito pangkalahatan. Kung minsan po ito ay sumasala, minsan naman po ito ay tumatama din sa isang sinasabing uh, zodiac sign. Kaya mas mabuti na po na ito ay gawin nating isang guide. Kasi kung minsan po sinasabing, hmm, di naman yan totoo kasi ako Pisces, bakit ganun ganiri? Huwag pong mawala ng pag-asa sapagkat baka sa susunod na taon, ito po ay iyo nang matanggap o maranasan. Bagamat maganda man ang ating kapalaran o hindi, huwag pa rin po tayong makakalimot na magdasal sapagkat ang tunay na nagbibigay ng ating magandang kapalaran at biyaya ay ang Maykapal. Kaya unahin po lagi natin siya at mm, palagi ay sa ating isip bago tayo gumawa ay atin muna siyang kausapin. Ibig ko pong sabihin ng gumawa ay yung ating mga aksyon. Tayo muna po ay humingi ng gabay sa ating Panginoon. Maraming maraming salamat po sa inyong muling pagdalaw sa aking YouTube channel at nawa po ang Paskong darating ay maging masaya at mapayapa ang lahat. Salamat po. Merry Christmas and a Happy New Year sa inyong lahat.